Panik tayo mga katrops ng Kaybiang. So ito si Kiling ang ating dadalhin mga katrops. Matagal-tagal na rin ako hindi nakakapanik ng Kaybiang. So try natin pumanik ngayon at maganda ang panahon, makulimlim. Okay, let's go.
So yun mga katrops, papunta na tayo ng Kaybiang. Nandito na tayo sa Naic. Sobrang ganda ng panahon, no? Hindi naman siya uulan. Yes, let's go. Quick ride lang tayo sa Kaybiang. Medyo matagal na rin ako hindi nakapanik ng Kaybiang. So saglit lang tayo. Babanking lang tayo ng konti doon. Bebanking tayo, bebanking. Let's go! Kaya alalay lang tayo, nakashort lang ako eh. Hindi naman ako magpantalon. Eh, dito lang naman. Hindi lang ito malayo sa atin. Yeah, good sir. Ito yung nakakamiss sa ano eh, pagpanik ng Kaybiang Tunnel. Ito yung mga gantong view. Yung bukid-bukid. Ito yung mamimiss mo dito eh. Kaya ang sarap pumanik dito. Lalo na kung nature lover ka. So, talagang babalik-balikan mo tong lugar na to. Yan, mukhang mapag doon, no? Mukhang mapag sa ano ngayon, sa Kaybiang. So yun, mga katrops, andito na tayo. Papanik na tayo ng Kaybiang. Parang maraming pumapanik ngayon, ha.
Chill-chill lang tayo. Maya tayo bumengking-bengking pag ginanahan tayo. <laughs> Kaya chill-chill lang tayo dito mga katrops. Magre-refresh lang tayo. Magre-refresh lang tayo dito. Kaya matagal na hindi nakakapanik ng Kaybiang. Siyempre, ayan, unang akyatan na kagad. Ang unang tirik ng Kaybiang. Ang unang tirik ng akyatin. Ano, nilagyan na pala ng barrier dito. Ay, tutulak na sila oh. Medyo angat na angat din kasi ito. Kaya mga bikers, medyo nagtutulak na sila eh. Pagod na rin kasi yan. Ang matik dito, parang baliwala sa ahon, no? Salubong pa sa hangin yan. May angkas pa yan. Parang baliwala. Oh, paano tayo makaka-banking? Eh, may pulis sa unahan. Hindi tayo makaka-banking na ito. <laughs> Bala ko pa naman bumenking. Eh, kaso may pulis. Wala na. Hindi tayo makaka-banking na ito. Chill ride na lang tayo. Yes. Yes. Daming bikers ngayon, no? Pabor na pabor kasi sa mga bikers ngayon eh. Makulimlim. Hindi ka mabilis maapo. Ah! Woohoo! Nakakamiss to.
So may pulis sa harap. Paano tayo bibanking yan? <laughs> Dahil masusundan. Bakit ikaw pa? <laughs> Ah, lamig na dito ah. Biglang ulan. Ha. Yari tayo pag umulan. Dapat pala nagdala ako ng plastic para pag umulan. Ready to fight. Bagay, marami naman mapupulot na plastic dito eh. Importante lang naman huwag mabasa yung cellphone. Saka yung wallet. Yeah! Woohoo! Puerto Azul. Ay, shout out. Shout out, shout out. Yun, nauna na tayo. Makaka-banking na tayo na ito. <laughs> O, diba? Wow, palo ng hangin. Napakasarap. Woo! Solid. Okay, shout out. Woo! Solid. Solid kami. Banking.
Shoutout sa'yo, boss.
Yeah. Uy, may agila doon, no? Yun, no? Banking. <laughs> Woohoo! Up, bebanking, bebanking tayo. Oh, banking. Yeah. Sarap, angas. Angas talaga sa Kaybiang. Nakakamiss bumalik dito ah. Up, chill-chill lang tayo. Tayo overtake. Sige. Una ka na, idol.
Chill-chill lang ako eh. Woo! Sarap talaga dito sa Kaybiang, idol. May nakapitik sa atin kanina mga katrops. <laughs> Siyempre, inangasan natin mga katrops. Minsan lang tayo mapitikan eh. May lagyan natin ng konting angas. <laughs> Busit! Ay, Kaybiang na tayo mga katrops. Pero tatambay lang tayo dito saglit. Hindi talaga tong luso na to. Oh. Bawas tayo ng cambio dito. Yan. Yes. Ito na ang mahiwagang lagusan. Ang laging tinatambayan ng mga bikers at riders. At ako, bihira lang naman ako dito mga katrops. Bihira lang tayo dito. Tuloy na natin. Huwag na tayo tumambay dito.
Sira ulo! Mga gago!
Yun. Halo eh. Up, chill tayo dito mga katrops, tatambay tayo dito. Ito, masarap na makakainan dito. Dito ng unggoy. <laughs> Takbo siya, oh. Nangihingi ng pagkain niya. Sabi. <laughs> Cute ng unggoy, ano?
So ayan mga katrops, pauwi na tayo dito. Kaso ayan, nakita ko yung mga kamukha ko dito, nagkalat. Kaya ayan, tigilan muna natin. Kamustahin natin sila dito, okay sila.
Lagi, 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 lagi dito. Dito, dali. Wala akong dala saging eh. Sayang. Ito bata pa to eh. Ayun, lalaki yun eh. Ah! Mamaya, ano ka dyan? Pa isa oh. Nene! Nene! Kapit ah! Pogi mo no? Pogi!